Nilinaw ng Malacañang na hindi panghihimasok sa sovereign rights ng Pilipinas ang pagbibigay ng pangalan ng China sa ilang undersea features ng Philippine Rise. Ayon kay Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque, scientific process ang ginawang pagpapangalan ng China sa ilang bahagi ng Philippine Rise at hindi ito nangangahulugang inaari na nila ito. Hindi rin kikilalanin ng Pilipinas ang mga pangalang nauna nang ibinigay ng China.
Kinikilala ng China na wala silang kahit anong karapatan doon sa Benham Rise at kinikilala nila ang sovereign rights natin sa Benham Rise.
Giit din ni Roque, tanging Pilipino ang magsasagawa ng scientific research sa lugar at mayroon anyang pondo na magagamit ang mga siyentipikong Pilipino para dito. Kaya wala anyang dapat ipag-alala sa naging hakbang ng China kaugnay ng Philippine Rise. Una nang sinabi ni Chinese Foreign Ministry spokesman Geng Shuang na iginagalang ng China ang karapatan ng Pilipinas sa Philippine Rise at iginiit na pinahintulutan ng International Hydrographic Organization ang naming nila sa mga bahagi nito. Giit naman ng Malacañang, magbibigay din ng pangalan ng pamahalaan sa mga naturang underwater features.
Ito ay na-award sa Pilipinas, kahit anong sabihin ng China, maglalagay din tayo ng Pilipinong pangalan dyan. Kung ano man ang tawagin ng mga Chino dun sa underwater features na yon, babaliwalain na rin natin.
Nakatakdang maghain ng resolusyon sa Kamara si Magdalo Party List Representative Gary Alejano upang kondenahin ang ginawang pagpangalan ng China sa limang undersea features ng Philippine Rise. Giit ng kongresista, ang Pilipinas lang ang may karapatang pangalanan ang mga undersea feature na nasa Philippine Rise. Nanawagan din ito sa Duterte administration na igiit ang karapatan ng Pilipinas sa Benham Rise. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue, Malacañang.